On the impeachment complaint, hindi pwedeng hindi namin maitanong dahil yan ay isa sa mga mainit pong pinag-uusapan ngayon.
Mm.
Kamustahin ko muna. Ano na po ba talaga kayo ni VP Sara? Friendship over na ba or kalma lang?
Okey naman.
Parang tahimik muna tayo. Wag munang ano.
Hindi, kaibigan ko naman 'yon at saka talagang tinuturing ko malaking utang na loob kay Presidente Duterte. Ilang taon, siguro mahigit 20 years, walang maglilibing sa tatay ko, apat na pangulo, isa pinsan pa niya. Eh, ayaw talaga siya ilibing eh. Pero si PRRD talaga naman niya inilibing ng yung tatay ko. Hindi popular yun nung panahon na yun. At saka ako bilang panganay, papasalamat talaga ako. Tapos yun nga, yung 2019, kinampanya ko ng bonggang-bongga, naging senador ako noong 2022. Sinamahan ni VP Sara si Bongbong, kaya nanalo sila ng todo-todo. Kaya matindi rin ang utang na loob ko sa mga Duterte. Talagang aaminin ko at mananatili yun.
At
Kaya't yun nga, yung sa impeachment, yung sa ICC, ayoko kasi ng gulo. Kaya sinabi ko, nako, lalabanan ko yan hanggang dulo. Ayoko ng ganyan eh. Miski yung kay Bongbong, ayoko rin ng gulo. Ipagtatanggol ko yung kapatid ko kung mga destabilization, revolutionary government, ano pa ba yun? BBM resign, kung ano-anong kalokohan. Paragay ko, aksaya lang ng panahon yan at pera.